Hello guys, meron ako ditong Beast Tire. Kailangan ng palitan ito dahil ang laki ng butas, no? Ito. Gapa akong tres, hindi na siya kaya nung ano, pasak. Saka ng sealant, hindi kaya. At saka pudpud na din siya. Ang dami nang narating nito kaya ayan, it's time para palitan na. At ang sukat na nakakuha ko pala ay 110 by 80. At ang stock ng Click 125 ay 100 by 80. Swing arm. After matanggal ng tambucho, swing arm naman. Dadalhin ko muna sa talyer. Tulong.
Alright.
Alright. Alright, kasabay tayo sa tropa natin dito, no? Sir Paul, mag-hi ka muna. <laughs> Okay na? Ayan. Goods. Boss, magkano?
Eh, gaano ka nakatagal na?
Yan, okay na. Bagong taon, bagong gulong.